Ako nga pala si Lino. Lumaki ako sa isang lumang bahay ng lola ko sa probinsya. Bahay na puno ng alaala at mga lihim. Noon pa man, naririnig ko ng may kakaibang nangyayari sa itaas, sa lumang attic namin. Pero bata pa ako noon, kaya tinataboy ko lang ang takot. Sinasabi ko sa sarili ko, imahinasyon mo lang yan, Lino. Ngayon, matanda na ako. Pero minsan, may mga bagay talaga na hindi mo dapat binabalikan. Nang mamatay si Lola, ako ang nagmana ng bahay. Isang hapon, bumalik ako roon para linisin. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng hangin at lagaslas ng mga dahon ang maririnig. Habang naglilibot ako, napansin kong sarado pa rin ang pinto ng attic. Kinilabutan ako. Parang nakatingin sa akin ang dilim mula sa taas. May lumang kahon sa gilid ng hagdanan, may takip na tela. Lumapit ako, nilinis ko ng bahagya. May nakaukit na pangalan sa kahon. Anabelle. Pangalan ng kapatid ni Lola na matagal nang patay. Hindi ko alam kung bakit pero may kung anong nagtutulak sa akin na buksan yung kahon. Habang inaalis ko yung tali, parang may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Parang may humihinga malapit. Pagbukas ko, isang lumang manika. Maputla ang balat, may basag na mata at nakangiti ng kakaiba. May suot siyang luma at kupas na bestida, parang galing pa sa labinsiyam na raan. Tinapik ko ng kaunti at nahulog mula sa dibdib niya ang lumang litrato, larawan ni Lola, at ng batang kamukha ng manika. Biglang lumamig ang paligid. Nagsimulang umingay ang kisame, parang may naglalakad sa itaas. Kinuha ko ang manika, nilapag sa mesa. Pero nung tumalikod ako sandali at pagharap ko ulit, wala na siya. Anabelle? Mahina akong bulong, wala namang sagot. Pero sa dulo ng kwarto, may marinig akong tunog ng pagtawa ng bata. Mahina. Pilit. Tapos, may kumaluskos sa ilalim ng sahig. Dahan-dahan akong yumuko at mula sa pagitan ng sahig, May maliit na kamay na lumalabas. Hawak ang bestidang kupas ng manika. Mabilis akong umatras. Bumagsak ang ilang gamit, parang may humahabol. Binuksan ko ang ilaw, pero kumikislap-kislap lang ito. At sa sulok ng kwarto, nakita ko siya. Yung manika, nakatayo sa ibabaw ng kahon. Pero ngayon, bukas na ang mga mata niya. At kahit saan ako lumingon, parang sinusundan ako ng tingin. Biglang nag-play ang lumang music box sa gilid. Kanta ni Lola. Tinig ng alaala, pero halong pighati. "Anabelle, ano bang kailangan mo?" Sigaw ko habang nanginginig ang kamay ko. Sumagot ang hangin. Sa salamin sa tabi ng attic, nakita ko, hindi ko sarili ang refleksyon ko. Isang batang babae, umiiyak, may hawak na manika. Tapos bulong niya, "Hindi mo dapat binuksan ang kahon." Napasigaw ako sa takot. Bumagsak ang lahat ng gamit. Nagising ako kinabukasan sa sahig, mag-isa. Pero sa tabi ko, nakaupo pa rin ang manika. Ngumiti. At sabi niya sa isip ko, "Salamat, Lino. Nakalaya na ako." Pagkalipas ng ilang araw, ipinagdasal ko si Lola at si Anabelle. Dinala ko ang manika sa simbahan, pinabasbasan ko. At mula noon, tahimik na ulit ang bahay. Pero minsan, kapag tahimik ang gabi, parang naririnig ko pa rin ang tawa ng bata mula sa attic. Hindi na ako natatakot kasi alam kong minsan, ang mga kaluluwa ay hindi naghahanap ng ganti, kundi ng kapatawaran. Ang mga bagay na iniwan ng nakaraan ay dapat igalang. Hindi lahat ng misteryo ay kailangang buksan. Kung nagustuhan mo ang kwento ni Lino at si Anabelle, huwag kalimutang mag-subscribe sa H K Love Kitty at Bestie. I-like, i-share, at i-comment ang susunod niyong gustong kwento.